AJ! Ang cute, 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 cute! Good morning, mga kamiming. Good morning, <laughs> guys. Antik ka na. Ayan, happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanays out there and happy Fiesta Bucana. So, nandito po kami talaga, guys, sa Bucana. And kasama ko po si Justin tsaka si Papa. Andun sa unahan. Kukunin po namin yung bangka ni Papa sa kabila kasi sasama kami sa Karakol kaya pumunta kami talaga dito. Lumuwas kami ni Justin. At mamaya pa naman yun, mga alas 3. Tapos makikifiesta na din, diba? Parang yearly ata kami sumasama sa Karakol ni Justin eh. Last year lang nga sumama din tayo, diba? Last year. Ayan, sasakay kami ng suya. Andun sa kabila kasi yung ano ni Papa, bangka. Sana hindi pa ano, hunas. Ano yun, hunas? Ayun. Kasi paan, ay, oo nga pala. Doon sa may ilog. Akala ko nandito. Kaya pala pag mababa na yung tubig, hindi na makatawid yung bangka. Pag aabutan ng ano, low tide. Nandito kami sa may bandang ilog. Right? Ang init. Pero okay lang paminsan-minsan. Maiinitan din kasi pagbalik namin ng Maynila, nasa loob lang kami most of the time dahil iba yung init dun. Walang mga puno. Iba yung init ng Maynila sa init dito. Mainit din naman. Same lang. Pero iba kasi pag dito, maraming puno, mahangin. Diba? So, ayan. Layo na ni Papa. Saka ni Justin. <laughs> Mamaya makikipiesta tayo sa doon. May music kasi kaya maingay. Nahihirapan akong mag-vlog. Alam niyo naman si ako. <laughs> Bihira-bihira na lang nag-vlog. So, para may update naman kayo sa buhay ko, guys. Ah, buhay. <laughs> So, andito na kami sa Bucana. Ayan. Asa na yung, ayun pala yung suya. Ay, suya ni Papa. Ayun. May music din dito. Kasama din pala to sa fiesta. Ayan o. Kaigo ta pa? Kasya na pala. Tulong lang ka. Nakaano kami, explorer's hat. Doon sa unahan. Ah, lakas ah. Hoy. <laughs> Ayan. Asa di ang bangka na dito sa pikas di ay? Abi kog na di ani sa unahan. Kaigo ka ta diha? Pasak. Wala.
Nako, tin, natanggal. Nawala yung pasak. Eh, manghiram na lang din sa iba. Ay, may suya dyan, oh. Problema kung kasya. Baka nahulog.
Gamit mo ko ng mano.
Ah. Yan, hahanapin lang namin yung pasak dahil mas pasukan naman yun ng tubig pag walang pasak.
Di mo ano,
Yun lang. Saan natin <laughs> hahanapin yun? Ay, nako. Ayun. Ay, hindi mo mo pwede. Kana, hindi ni mo. Oh. Ay, di man di ay. Hahanap muna kami ng pasak, mga kamiming. Ayan, nandito na kami sa bangka. Oh. Ginawa na lang ng paraan ni Papa. Nilagyan niya ng ano, ng foam. Oh. Tatawid lang naman kami doon. So, ano naman to, safe. <laughs> Wala, hindi na kami nagdala ng life jacket. Ayun lang yung bangka ni Papa, eh, oh. Ang layo tingnan pero malapit lang yan. Tatawid lang ng ilog. Ang ganda dito kaya sa ano, sa ilog. Nindot gali diri pa mag ano, magkanang floating kuan ba? Ha? Floating restaurant <laughs> na. Floating. Oo, kaso nga lang hunas, no? Hunas minsan.
Go.
Ayan. Hindi naman na ano, nalagyan ng tubig. Baka lagyan ng tubig eh. Hawakan mo nga dyan, gaw. Tayong tatlo dyan, oh. Oh. <laughs> Hulog na.
Niyan.
Sandal ng bata.
Oho.
Okay na. Right. Ayan na yung bangka. Ganda, oh. Ayan, nandito na kami. Ayan na yung bangka ni Papa. Tahimik lang, walang bisita. Right. Bababa na tayo, guys. Ayan, oh. Mga basura.
Isa?
Ayan, andito pala yung ano, mga rest house ay mga pwesto. Mga cottages na pag may bisita. Dito si Papa. Pagka may mga bisita na gustong magbangka, ayan, yung mga guest dito. Maliit lang. Pero pwede na, tahimik pa.
Ayan pala yung fiber na ano. Ah, ang ganda na oh. Tapos may takip pa. Tapos yung isa naman na bangka. Bali, tatlo na pala yung bangka ni Papa. Ganda. Duyan pa si Justin.
Ilabas mo kay baka kuan kati unya. No, ano?
Asan? Ay, yung jet ski.
Oh. Pintala pa na ako kuan.
Ah, ito. Wala pang makina.
Wa
Wala pang makina. Gagawan pala ng makina.
Ah,
Tara. Okay, nandito na tayo sa bangka. Alam nyo, ang aking memory ay 28% na lang. So, ay 26 minutes na lang. <laughs> Maiksi lang to. Naligo pa si Kuya. Tingnan mo. May swimming, swimming. Ang ganda kaya dito. Right. Hey, let's go! Yan yung kuya ni Papa, oh. Yan, nandito na tayo sa malapit. Pero mag-ano lang, sa tao lang dito. Sa katabi ng may bangka ni Kuya. Tapos, sa Soya ulit kami pupunta dun sa tawid. Ayun, nagde-decorate sila ng mga bangka kasi may pa-contest eh. Dito na tayo. Babagsak na ni Papa ang angkla.
Mababaw? Parang mababaw. Okay lang. Alas 3, alas 3 naman eh. So, pwede pa.
Pahulog na yung bangka.
And, yun na, nandito na ulit kami sa Suya. Tawid na kami doon sa kabila. Dahil sa ano, kilam, sa ano tabi. Sayang walang decoration yung aming bangka kasi may pa-contest pala sila ng mga decoration. So, na-late na eh. Tapos magpapalista ka pa. Ayan, lunchtime na. Hipon muna kami. Kain. Mag-start na po yung Karakol 25. Doon po sila sa loob nagkakagulo. Kani ka mama? O sa'yo yan, Team Ginebra ka lang ka. Isuot mo na yan. Kami ay ano, ito yung sa amin. Na, hindi naman kami, may extra kasi <laughs> nakuha namin. Ito yung kay Justin.
For now.
Sila.
On.
Okay. Ang init. Team siya ni Papa, ako team nila Kuya. <laughs> Ito sa'yo. Ito sa'yo. Ito, yan sa akin kanina. Ito sa'yo. AJ! Ang cute, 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 cute! Naka life jacket pa yan. <laughs> BBL. Ayan, mag-start na po yung mga yung karakol. Ang dami ng tao, guys. Let's go! Doon tayo sasakay sa... Kay Papa ka? Ang daming tao, nag-uumpisa na yung iba, oh. Ay, yung iba may mga ano, mga decorations. Kay Papa wala. Pati kay Kuya wala. Doon din sa iba meron. 19 minutes na lang yung memory card ko. Ayan, let's go. Nandito ako sa bangka ni Papa, tapos sila Kuya nandun, oh.
Let's go. Dami nila dun. May limit pala, hindi pwedeng sobrang dami. Ayun, may mga ano din dun, bantay mga Coast Guard. Ang laki ng bangka nila, kuya. Ang daming ano, sakay. Meron pala dito mga bata. Tapos nandun yung iba. Ang dami nila, kuya. Yes, sir. Laki ng bangka ni kuya. Nagsisibatuhan na sila.
Ate, pahingi plastic, te. Sa plastic doon.
Wala na. Ang dami, oh. Ayun kila kuya, oh.
Oh, plastic!
Oh.
Makatawa sa mukha.
Matapon. Ayun, ang dami pa. Ayun na sila.
Wala na. Tahimik na muna, tahimik. Tapos na, ayan na. Tapos na po ang ano ating karakol. Tapos na ang ating karakol 2025. Ay, 2024. <laughs> Ayan sila, oh.
Alright. Eh, Mark, may ganito ka pa. Wala na.
Alright.
Ano pagbaba natin? Papaltakin pa natin mga yun.
Ayan oh. Ang daming tao. At saka ang daming bangka. Tapos si kila kuya nandito. Oo. May mga ganyan sila, oh, uniform. Ang dami pa dyan. Paparada muna kami. Ayan oh. Sasama sa parada. Oo. Ayan. Iba-ibang ano uniform ha? Oh. Kami iba, magkaibang uniform. Kasi ibang grupo ikaw, ako ibang grupo din. <laughs> Mababasa tayo dito lang ga. Plastic. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi napagod na ako at saka konti na lang yung memory ng card ko. Dos kami aalis. Papahatid na lang kami. Ayan, kasi bukas may pasok na. So, ayun, sana nag-enjoy kayo at thank you so much for all your support. Bye!